Kamusta kayo mga katormo? And for today's video, talakayin naman natin yung mga bike lane na may sharrow markings, kagaya nito. Ang ibig sabihin po niyan, in the Philippines, sharrows or shared lane markings are used on roads where both cyclists and motorists share the same lane. Kaya ang ibig sabihin po niyan, pag may nakita kayong ganyang sign sa bike lane, ibig sabihin pwede tayong dumaan dyan. At may nakita pa nga ako ditong sign, ang nakalagay, share the road. Kaso nga lang marami ako nakikitang ganitong post, kaya natatakot din yung mga kapwa riders natin na pumasok dito. Kagaya nitong post na to, nag-P M siya sa page ng M M D A at ang sabi niya,
Good P M, ask ko lang, bawal din po ba dumaan sa sharrow lane sa EDSA? May huli rin po ba yan sa N C A P?
at ang sagot ng M M D A dito,
Bawal po sa ngayon.
at eto pa yung isang post,
Sana naglagay man lang kayo ng signage sa EDSA na may sharrow lane. Nakalagay pansamantalang bawal muna dumaan sa sharrow lane. Magkakaroon po yan ng pagkalito sa mga marunong magbasa ng traffic signage o road marking na sumusunod sa batas trapiko. Hindi po biro mahuli dyan. Yung N C A P nyo, sana samahan nyo po ng responsibilidad, hindi po yun mangangapa mga motorista sa inyo. Yan po kasi ang kulang sa M M D A, yung ma-educate at mabigyan ng tamang impormasyon, mabigyan ng maagang babala ang mga motorista para hindi mapahama. Kawawa ang nakakaintindi ng traffic sign sa inyo na walang kamalay-malay mahuhuli nyo. Sa ibang bansang mayaman na may N C A P, ganun sila, inuuna nila muna ang kapakanan ng mga mamamayan nila bago sila nagpapatupad sa batas trapiko. Sana ganun rin po kayo. Ganun pa man po, salamat na rin po sa impormasyon.
at ang sagot ng M M D A dito,
Sa ngayon po, bawal po kayo sa bike lane. Hanggat wala pong direktiba na pwede po kayo dumaan sa bike lane, bawal po. Noted po ito, forward po namin itong concern sa aming concerned department po. Salamat po.
kaya sa mga nakakaalam ng sign na yan, huwag po muna tayong dumaan dyan. Antayin na lang natin yung advice ng M M D A para naman hindi kaba ng mga itlog natin. So let's go!